Yung mademanda dahil sila yung tumanggap ng tseke, sila yung nagpapalit, pero baka maabswelto itong mga militar, itong mga security officer na tumanggap. Kasi dito lang natin makikita in transparency, no, yung ano ba talaga nangyari doon sa pondo? Bakit nagkaroon ng mga ganitong mga gawa-gawang ano no, gawa-gawang pangalan o recipient ng mga rewards, ng mga supplies? Meron pa nga, Mr. Chair, no, doon sa ating ano no, doon sa ating mga ebidensya. Well, kung alias yon, RS, dalawang RS sa isang araw, reward, isang 20,000, isang 50,000. So paano nangyayari yon? Ano bang impormasyon na ibinigay nung isang the same RS yan na parehas lang siya ng pangalan na magkaiba ng amount, no, at the same time? Kaya ito yung dapat na ipaliwanag noong mga militar na tumanggap or pinagbigyan ni Fajarda, Mr. Fajarda, at saka ni Mr. Acosta. Ako lang, Mr. Chair, hindi lang po kasi ako na nasasapatan na ititigil na natin yung investigasyon doon kaugnay nung confidential fund. So, ano po ba ang ano dito, arrangement? Sila na ba ang mag-ano? Sila na ba ang mag-iimbestiga, yung mga AFP? May time frame ba? At paano tayo makakasiguro, Mr. Chair, na magiging fair and with justice yung ano no? Remember, Mr. Chair, 612.5 million ang involved na pera dito. Kasi utos ni Vice President Sara Duterte na ibigay doon sa mga security officer. Ginawa naman ng ating mga SDO, ng DepEd at saka ng OVP. Pero ano na yung ano no, kailangan makita natin dito yung pananagutan mismo ni Vice President as siya yung nakalagay po, Mr. Chair, sa JC, sa Joint Circular tungkol sa confidential fund na the most responsible po doon sa pondo. Kasi baka po, Mr. Chair, natatakot ako na baka ang lahat ng sisi ay mapunta doon sa SDO na tingin natin wala talaga silang ano no. <laughs> Kumbaga sa conspiracy kasama sila, accessory lang sila. Pero ang may talagang pananagutan dito sa tingin natin ay yung Vice President katulong nung mga security officer. So yun lang, Mr. Chair, yung gusto kong maliwanagan. Bakit tinigil na natin doon? Hindi natin pinatawag yung dalawang security officer na involved o yung tumanggap. Kasi wala silang ano eh, wala silang bond.
Unlike yung ating mga SDO, sila wala silang karapatang tumanggap. So bakit sila tumanggap ng ganitong pera? At kapananagutan nila yan, Mr. Chair.
Maraming salamat po, Congresswoman France Castro. Unang-una po, meron na po tayong, may mga hinaing po na impeachment proceedings sa ating Vice Presidente at sa akin pong pagkakaalam, ito po ay kaugnay sa confidential fund. So ito po ay dudulugin na sa pag ito po ay nai-refer sa Committee on Justice. So sa akin pong paniniwala, na yun na po yung, at yun din po yung mga suhestyon ng ating mga miyembro na doon po tutumbukin yung investigasyon. Pangalawa po, nagsalita na rin po yung AFP na nagkakaroon na rin po sila ng internal investigation patungkol po dito sa pangyayaring ito. Kaya po mas minarapat po ng mga miyembro na ito po ay ibigay sa pamunuan ng AFP nang hindi po tayo makasagabal sa kanilang pag-iimbestiga.
Ginagalang ko, Mr. Chair, no, I respect po yung decision ng member ng Committee on Good Government and Accountability. Pero I just would like to put on record po yung aking manifestation na ako po as, ako po yung ano no, yung na I mean nag ano no, nagsiwalat ng tungkol dito sa confidential fund. So hindi po ako na kumbaga nasasapatan na matigil na doon sa AFP dahil alam naman natin, no, hindi rin po ako, wala rin po akong <laughs> tiwala na magkakaroon ng partial investigation patungo doon dahil alam naman natin, tauhan nila yung involved, 'di ba? Tao nila yung mga involved doon. Nakita naman natin doon sa ating mga investigation na wala namang national security involved. No? Wala namang, ang involved dito, Mr. Chair, ay yung interest, national interest ng taong bayan. Ang pondo na 612, na kagaya nga na sinasabi ni Congressman Raul Manuel, sinasabi ni Congressman Luistro, na kung nagamit ng maayos yan, na bigay natin yan sa ating mga estudyante, sa education, at pangangailangan pa ng ating mga mamamayan. So, ang tanong ko po, Mr. Chair, yung po bang investigation ng AFP, hindi na tayo involved doon? At kailan nila sasabihin po yung investigation? Kailan sila magkakaroon po ng report doon sa investigation? Kailan matatapos? Binigyan po ba natin sila ng time frame, Mr. Chair?
Tayo po ay makikipag-ugnayan po sa AFP. And in addition to that, tayo po kasi ay recommendatory lamang ang pwede po natin na gawin. We can recommend the filing of cases to erring officials, pero hindi po kasi tayo ang tagalitis.
Ang proper ahensya po na po pwede pong maglitis dyan ay yung Office of the Ombudsman. Ito po yung mga ahensya na dapat pong maglilitis. At sa hanay naman po ng AFP, ang alam ko po meron po silang JAGO kung tawagin po yan or yung court martial kung hindi po ako nagkakamali.
Mr. Chair,
Thank you, Mr. Chair. Okay.
With the indulgence of Congresswoman
I yield to
Mr. Chair.
Castro.
Mr.
Cong Zia.
Chair, Thank you po, Mr.
Congressman Zia.
Chair. Naintindihan po natin yung hinaing ni Congresswoman France Castro. Tama po siya. Siya po yung unang nagsiwalat nitong confidential funds. Mr. Chair, gusto ko lang pong i-remind ang committee members, lalong-lalo na po ang chair kasi siya, nung pinag-usapan po natin ito, yung purpose po talaga po natin is tingnan kung paano na-abuse itong confidential funds. Let me just put into record, Mr. Chair, that intelligence funds and confidential funds are not intrinsically evil. It is how the usage and utilization of these funds are that makes it bad in a way kasi may abuses. That's why we introduced two pieces of legislation kung paano i-define kung ano ba yung confidential funds. Pag sinabi mong confidential funds, ano bang definition nito? Anong technical na parameters na po pwede natin makonsider na confidential funds? Pangalawa, alin ba sa mga ahensya ang dapat pagbigyan? So we have already accomplished that, Mr. Chair. In fact, doon po sa pangunang pambungad na statement po ng ating chairman ay sinabi niya po yan in aid of legislation. As to Mr. Chair, culpability, tama po yung sinabi ng chairman na meron pong mga ahensya sa judiciary or ehekutiba ang maaaring magpursu nitong ganitong mga kaso. At gusto ko lang pong linawin din po at i-re-emphasize yung sabi po ni chairman sa ating kagalang-galang po na kay Ma'am France Castro, may way naman po talaga to hold these officers accountable apart from what they're doing right now as an in part of the internal investigation. They're also already the complaint, no, impeachment complaint, which I believe if we are to push the accountability side of this issue, then that's the perfect avenue for these members to discuss about culpability allegedly of these two officers, Mr. Chair.
Thank you for that.
Thank you po.
Mr. Chair.
Congresswoman France Castro, you are recognized.
May I continue, Mr. Chair? Thank you for that intervention, Cong Zia. So, siguro ang worry ko na lang dito, Mr. Chair. So, ito ay inimbestigahan natin. Nakita talaga natin yung anomalya dito sa confidential funds na talagang ang paggamit nito ay talagang nakita natin ano yung maling paggamit nitong confidential funds. At ang nasalang dito yung SDO at saka yung mga officers.
Yung utos, no? Pwedeng maaring itanggi yan eh, no? Maaring itanggi yan noong highest official ng office na inutos niya yon or whatever. So talagang ang maiipit dito, Mr. Chair, ay yung dalawang SDO. Baka malamang-lamang yan, maabswelto dito sa si Vice President Sara Duterte. So yun lang yung takot ko kung hindi natin yan itutuloy-tuloy at pabayaan natin sa AFP. But anyway, I respect the wisdom of the